Good girl. Ubusin mo yan, ha? Wow, sarap pa. <laughs> Sarap pa! <laughs> Wait lang. Susunod na lang kasi, okay?
Sige po, Mami.
Love you!
Love you din po.
<laughs>
Maraming salamat po. Thank you po, Mayora.
Cristy, stop! Stop!
Ma, bakit?
Ayan, tingnan mo, basa, oh. Buti hindi ka nadulas. Halika nga, Meldy!
Thank you, Ma.
Meldy, halika nga rito. Ano ba ito?
Bakit po?
Bakit nagtapon ka dito pagkatapos hindi mo nilampaso agad? Eh, paano kung nadulas si Cristy? Di magkakaroon pa ng problema sa apo ko.
Hindi ko po alam yan, ma'am. Wala naman pong ganyan kanina eh.
Ako, ayan ka na naman. Wala na naman. Hindi mo na naman alam.
Ma, kanina naman wala yan nung pinainom ko ng gatas si Tori.
Oh, eh, paano nagkaroon dyan?
Eh, paano kaya kung may nagsadya na magtapon ng tubig dyan? Ito, Ma, may nag-iwan pa nga ng baso. Sino pa kaya?
Hoy, babaeng impakta ka. Magsabi ka nga sa akin ng totoo. Ikaw ba yung nagtapon ng tubig doon sa sahig?
Christy, pwede ba sa susunod, matuto kang kumatok, hindi yung basta-basta ka na lang pumapasok!
Hoy! Pwede ba? Babaan niyo yung mga boses ninyo, baka magising ang apo ko. At ikaw, Shaira, bawasan mo yung katarayan mo, ha? Pamamahay namin to kaya kahit na anong oras pwede kaming pumasok sa kwarto kahit kailan namin gusto. Ngayon, sabihin mo sa amin, ikaw ba ang nagtapon ng tubig sa sahig para madula si Christy?
Pwede ho ba mag-ingat-ingat kayo sa pagbibintang ninyo dahil nananahimik ako dito at wala akong ginagawang masama?
Ay, sino pa? Sino pa ba dito sa bahay ang may motibo laban sa akin?
Hindi ko kasalanan kung dugyot at hindi marunong mag-mop ang mga tao dito. At kung sakaling nadulas ka man, so what? Ha? Jordan wouldn't care? Kasi wala naman dyan yung anak niya yung nandito sa akin.
Alam mo, Shaira, hindi lang dapat yung legs mo yung nilalagyan ng lotion eh. Dapat pati yung bibig mo at yung utak mo. Dahil ang gaspang-gaspang yung bunganga mo, pati yung ugali mo. Ito para sa...
Ah, Christy!
Christy, ano ba?
Christy!
Tumigil ka!
Christy!
Tumigil ka na! Ano ba, Christy?
Christy!
Ang ganun! Ayaw mo tumigil? Ay, sige!
Tama na!
Sige na yan!
Tama! Hoy! Hoy!
Mag-lotion ka na!
Ano ka ba? Ano ka ba? Buntis ang anak ko, ha?
Walang hiya ka! Ikaw dapat na naglo-lotion dahil napakakati mo! Nagpapabuntis ka ba sa ibang lalaki? Tapos ano? Tatarayan mo ako? Porket nasa bahay niyo ako? Ano? Ano? Diba? Binalaan kita, diba? Binalaan na kita, diba? Diba?